Po, paano mo yan lalaruin? Lumilipad eh. O, saluin mo. Whee! Gagi, parang kayong dalawa yung bola eh. Sino ba yung bola sa inyo? Ikaw yata yung bola eh. Ikaw na lang paglaruan ko. Okay. Ayan, oh. Whee, lipad ka. Oh, ano, gusto mo sumakay ng kotse? What's up sa inyo mga Kraken? At ngayon ay another horror game. So ito yung horror game na tipong iba na yung character na nilalaro natin ngayon at ito ay si Pou. Okay? Nagbago na si Pou. Ito yung character na tipong pinagtitripan natin, hinuhulog natin kung saan-saan, hindi natin pinapakain, hindi natin pinapainom ng tubig, hindi natin binibigyan ng dede, hindi natin nilalaro ng maayos. Pinagtitripan natin yung buhay niya, kaya naman ngayon ay maghihiganti na siya sa atin. Maghihiganti na si Pou. Kakainin niya na tayo. So, maglalaro na tayo. Umpisa na natin ang laro. Tignan natin kung anong gagawin ni Pou sa akin. Pou. Wag Po. Okay. Take care of Pou, di ba? Para lang yung Pou, pero may, ano na, may POV na tayo. Feed Pou, clean Pou. Nasaan si Pou? Pou, nasaan ka Po? Oh, ito si Pou. Hello Po. Oh, parang ano ah, baby in yellow. Take care of Pou. Feed Pou. Po. Feed. Okay. Laro yan. Playground. So, I think dito, lagay kita di. Oh, ho, hoy. Uy, nawala si Po. Oh my God, nagbag yung game. Patay. Po! Nasaan ka Po? Nagkagi. Nawala ko si Po. Uy, Leon Kennedy. Big fan ka pala ng ano. Okay, Po. Anong gagawin ko sa iyo? Anong papakain ko sa iyo? Diyos ko po. Oh, ito. Chicken. Chicken gusto mo? Oh, wala tayong chicken po. Dito lang pala. Kasi kapag wala po, order pa ako sa McDo. Malayo pa naman McDo dito po. Ayan. Hindi ka pa busog. Gusto mo ubusin mo lahat to, ha? Grabe ka naman. Gusto mong tumaba. Wag. Wag. Wag mong gayahin si...
Casio. Okay? Wag mong gayahin si Casio, okay? Wag kang kain ng kain po. Gagi, kumain. Gusto niya talaga kainin lahat. Oh, ayan. Iubos ko to sa'yo lahat. Tangina ka. Ha? Gusto mo sa'yo lahat ng pagkain tapos ano ako? Wala akong pagkain. Hindi ako makakain ganun. Sa'yo lang lahat. Sige, ito. Ubusin mo. Walang sa akin. Alam, magugutom ako dito. Walang mag-aalaga sa'yo. Ayan. Okay, clean po with soap. Okay. Paano ka naging madumi? Okay? Ay, naggantin na maayos tapos maging madumi ka lang. Okay, sige po. Saan kita ilalagay po? Diyan po. Okay, ano to? Soap. Oh. What? Po, ito po. Ito po. Uy, ano yan? Po. Soap? Hindi ka pa nga nababasa. Magsosoap ka na. Ano ka ba, alien? Saan dito yung soap? Nandito ba? Ah, nandito yung soap. Wow. Okay, hell to ha. Nasaan yung soap? What? Nasaan yung soap? Hindi ko makita yung soap. Ito ba yung soap? Oh, ito nga. Okay, ito na yung soap na hinahanap mo. Ayan, ayan, oh, ayan, ayan. Tapos, ayan. Ha. Ayan, maging bubbles ka, lipad ka, maging surf ka. Lipad, lipad. Po, lipad, lipad. O, ayan. Kainin mo yan, kainin mo yan. Tarantado ka. Ayan. Sige, tama na yan. Ma-overdose ka dyan. Gagi na wala. Allah. Po naman. Paano ba kita ano? Wash po with water, patay. Nawala ko yung ano. Delikado to. Retry, retry, retry. Restart, restart. Nonchalant kaya ta po ah. Oh. Ayan. Ayan. Ano? Anong gusto mo ha? Ayan. Ikaw, lipad, lipad. Kainin mo lahat ng bubbles. Yan. Tama na. Tama na. Okay. Tapos ano? Ano? Wash po with water. Paano? Anong water? Oh, yan. Give po medicine. Ako, nagkasakit si Po. Ayan. Tinapon kasi natin. Diyan ka lang. Pagod ka na po. Hindi pa nga tayo. Nag-uumpisa pa lang tayo po eh. Tapos pagod ka na. Oh, laro. Play with Pou. Okay, let's play Pou. Pou, putang ina mo. Okay, Pou. Oh, ayan.
Oh, paano? Ala, nawala yung bola, gago. Ito pala. Po, paano mo yan lalaruin? Lumilipad eh. Oh, saluin mo. Whee! Gagi, parang kayong dalawa yung bola eh. Sino ba yung bola sa inyo? Ikaw yata yung bola eh. Ikaw na lang paglaruan ko. Okay. Ayan, oh. Whee, lipad ka. Oh, ano, gusto mo sumakay ng kotse? Tara, sakay tayo. Yan. Sakay. Hindi ka pala marunong eh. Bakit may kotse ka? Wait, ay, ito pala yung bola. Ano ba? Oh, hindi. Soccer ball yung hinahanap niya. Idol niya si Messi. Okay. Po. Put po bed and sleep. Po, wala tayong soccer na ano ha? Wala tayong soccer po. Wala ka. Oh, ayan. Kunin mo po. Ay, ano ba? Oh, ayan. Saluin mo. Paano ba laruin? Hoy, po. Namumut. Putang ina ka talaga po. Kaya pala. O tapos, ganon lang. Itatapon ko lang yung bola tapos magiging masaya ka na. Ano ako dito, clown? Ginagawa mo akong katatawanan. O ayan, may power na si Po. Po. Yay, put Boo to sleep. Let's go. Po. Matulog ka na, huwag kang bumangon, okay? Ayan. Uy, bakit bigla kang lumaki po? Hindi ka ganito kalaki kanina. Okay, so let's off. Good night po. Oh, ayan. Uy, po. Ay, dito. Ah, dito ka? Akala ko, ako pala dito matutulog, gagi. Okay, tulog na. Good night po. Saan ako pupunta? Put Boo in bed and sleep. And sleep. Okay, matutulog ako. Paano ba matulog? Natutulog ka ba? Bakit nakabukas yung mata mo? Grabe ka matulog po. Para kang pinatay. Dito ka ba matutulog? Po. Po, huwag mo akong pinagtitripan po. So, okay. So, tatanggalin na natin tong at matutulog na tayo po. Ay, naku po. Ewan ko na lang sa'yo kung anong gagawin ko sa'yo po.
Okay, so okay, Pou. Night 2. Oy, wala nang tutorial. Wait, wala nang tutorial? Oy, men, kailangan ko ng tutorial. I can't live without tutorial. Ito, saging, subuin mo. Uy, gagi, hindi siya sumusubo, men. Uy, Po, anong gagawin ko sa'yo, Po? Po? Po, anong gagawin ko sa'yo, Po? Po naman eh. Oh, take care of Po, feed them, put them in. Oh! Oh, dalawa na yung Po. Put them in the game room. Take care of Po and Paulina. Feed them. Okay. Feed them. Okay. Let's go. Dalawa na yung Po natin. Yung isa, gagaguhin tayo. Yung isa, bibigyan tayo ng sakit sa ulo. Uy, naglakad siya. Men, marunong na siya maglakad. Wow! Amazing! Oh, ayan, kamatis. Subuin mo. Itong saging, subuin mo rin. Uy, hindi siya sumusubo ng saging. Baka si Po. Ayan. Okay po. Ito. Mini, mini, mini mo. Oh, so cute. Ito na lang sa'yo. Psych! Okay. Ito. Pagkain mo. Hoy. Psych! Kagi. Ito, last. Put them in the game room. Kagi. Ito, last. Put them in the game room. Wala na tayong pagkain. Aalis ka na ba po? Lalayasan mo na ba ako? Looks like it's shape. Hala, gagi, ano nangyari sa'yo po? Bigla kaya ta naging addict. Isang gabi lang yun ah. Yeah, I think matutulog ka ulit. Click the shell. Shell. Okay, check the shell. Shell. So, anong meron? Oh! Po, may sikreto ka pala po. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Lo, gagi po. Ano to po? Oh, what? Hala! Gagi, kinain tayo ni Po. Po, sorry po kapag naglalaro ako ng skateboard hanggang 5 lang yung score ko po. Po. Killer ka pala po. Okay, po. Anong gagawin? Throw battery near the car. Okay. So, nasa yung car? Number 4. Okay, so the battery near the car. Oh, wait. Saan niya tayo dadalhin? Oh, wait, 1. Ay, 3.
Okay. Pou is watching you. Okay. Door. Okay, so E, pupunta tayo sa 1. May fried chicken doon. Pou, dalhin mo ako. Pizza. 30 seconds. Okay, nice, nice, nice. Nice. Let's go, let's go. 30 seconds. We will wait and 30 seconds. E. Number 3. Yeah, nice, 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 nice. Go, go, go. Darating na, 30 seconds. Let's go, let's go. Pou is watching. Okay. Let's go, let's go. Let's go. Baka makita tayo ni Pou. Dali. Let's go. Go. Nice. Look. Wala na. GG. Pou. Hala, patay. Wala na. Kakainin natin Pou. Pasensya na po. Kung hanggang 5 lang yung score ko sa scoreboard. Sa LED, sa skater. Wala, wala, wala na. Patay. Okay, start. Nice. Go. Shit. Pou. Putang ina mo. Gago. Wait, what? Bakit hindi niya tayo na ano? Kainin mo na lang ako po. Wala na. Masarap naman ako eh. Kainin mo na lang ako. Wait, saan mo ko dadalhin? Wala na. Okay, okay. Ah! Wala na. Wala na, wala na. GG na. Ah. Okay, so kailangan natin makatakas. Hindi ko alam kung saan tayo tatakas. Pou. I accidentally left the game. So, yun na lang. <laughs> Okay, hindi ko natapos. Gagi. Naharang si Pou.